Hmm, saan ko kaya pwedeng i-invest tong extra cash ko? Hmm.
Oops! Kaibigan, may alam akong magandang pag-iinvestan. May investment ka na, malaki pa ang tulong na maibibigay mo sa pag-unlad ng bansa. Narinig mo na ba ang R T B thirty-one?
Hindi, ano yun?
Yan ang pag-uusapan natin sa episode na ito. Ako nga pala si Juan, at ito ang Econ for Everyone!
For everyone.
Kung gusto mo ng investment na siguradong safe ang iyong pera at malaki ang kita, mag-invest ka na sa Retail Treasury Bond thirty-one o R T B thirty-one. Ito ang programa ng ating gobyerno na pinamumunuan ng Department of Finance at ng Bureau of the Treasury kung saan ginagawang accessible ang pag-i-invest sa government securities sa publiko at sa bawat Juan. Sa madaling salita, kahit sino pwede mag-invest dito at pwede ka magsimula sa halagang five thousand pesos.
Eh, paano naman ako kikita dyan?
Magandang katanungan para itong paluwagan na siguradong may kasamang interes. Ang termino ng Retail Treasury Bond na ito ay limang taon at kada taon kikita ang iyong pera ng six percent. Mas mataas ang kita nito kaysa sa time deposit.
Safe ba yan, Juan?
Oo naman, dahil ito ay garantisado ng pamahalaan. Tiyak na makakasigurado kang safe ang iyong pera at makakaiwas sa scam.
Ayos! Paano naman mag-invest dyan? Baka mahirap ah.
Nako, napakadali! Maaari kang mag-invest sa pamamagitan ng online banking o mga e-wallet. Maaari kang pumunta sa mobile app o website ng mga bangkong nag-offer nito. Halimbawa, kung ikaw ay mag-invest sa pamamagitan ng Landbank mobile app, sundin lamang ang mga sumusunod na hakbang. Una, mag-login. Pumunta sa Investments. Piliin ang R T B thirty-one at i-type ang amount ng iyong i-invest. Maaari kang mag-invest for as low as five thousand pesos. At piliin ang confirm. Ganun lang kasimple. Fast, paperless, and convenient for everyone. Kahit sa mga kababayan nating O F Ws. But wait, there's more! Bukod sa mga mobile banking apps, available na rin ito sa GCash via GBonds.
Eh, paano kung gusto kong pumunta sa mismong bangko?
Mas gusto mo ba ng face-to-face? Walang problema. Pumunta lang sa mga nabanggit na bangko at sundin ang mga sumusunod. Magtanong tungkol sa Retail Treasury Bond Investment, sagutin ang investor forms, magpakita ng valid I D, at ibayad ang iyong puhunan. Aalalayan ka na ng mga empleyado ng mga bangko sa bawat proseso.
Ayos, Juan! Maraming salamat sa impormasyon na to.
Walang anuman, kaibigan. Ang public offering na ito ay mula August five hanggang August fifteen, twenty twenty-five lamang. Kaya subukan mo nang mag-invest. Sa panahon ng duda, may sigurado. R T B thirty-one. Safe, simple, at napakaproduktibong investment para sa bawat Pilipino dahil R T B thirty-one is for everyone. Muli, ako si Juan. Tandaan, Econ is for everyone.
It's for everyone!